Ginawa ni Kryz Uy matapos isisi sa asawa ang baha sa Cebu, viral. Hindi lang ang Cebuano engineer, content creator at dating Pinoy Big Brother housemate na si Slater Young ang pinutakte ng matinding pambabatikos ng maraming Cebuano at iba pang netizens kundi maging ang kanyang misis na si Kryz Uy. Si Kryz Uy ay isa ring sikat na content creator mula sa Cebu. Madalas ang kanyang mga content ay tungkol sa fashion, lifestyle at daily life niya bilang isang asawa at ina. Bago ang pananalasa ng Bagyong Tino, marami ang humahanga kina Slater at Kryz dahil sa klase ng kanilang pagsasama, buhay at pag-aalaga sa kanilang tatlong anak. Labis ngang pinupuri ng marami, lalo na ang kanilang estilo ng parenting na gentle parenting. Pareho sila ni Slater na nagmula sa mayamang angkan sa Cebu at kahit sa Luzon, malawak ang kanilang impluwensya. Kaibigan din ni Kryz Uy ang controversial na magkapatid na Enciso sister na tinaguriang kabilang din sa mga nepo baby o anak ng korap. Ngunit kung noon ay marami pang natutuwa sa kanila at sa kanilang Sky Fam, ngayon ay matinding galit at disgusto na ang nararamdaman ng marami, lalo na ang mga taga Cebu na labis na apektuhan sa pananalasa ng Bagyong Tino. Isinisisi kasi ng maraming taga Cebu ang naranasan nila matinding pagbaha kay Slater dahil sa luxury residential condominium na proyekto ni Slater na The Rise at Monterrazas. Isa naging basehan ng marami ang katotohanan na ngayon lamang sila nakaranas ng ganitong katinding pagbaha. Ayon pa sa maraming taga Cebuano, epekto na ito ng pagkasira ng kabundukan dahil sa ipinapatayong proyekto tulad ng Monterrazas na pawang mga mayayaman lamang ang makakabenepisyo. Kasunod nito, inulan ng mga matinding batikos ang mga social media ni Kryz ng mga galit na galit na taga Cebuano at maging iba pang netizens mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Dahil dito, kaya naman nilimitahan na ni Kryz ang comment section ng kanyang social media accounts gaya ng Facebook at Instagram. Samantala, umani ng reaksyon mula sa netizens ang ginawa ni Kryz. Ayon sa kanila, mukhang ayaw dumadumihan ni Kryz ang kanyang social media kaya naman nilimitahan nito ang kanyang comment section. Komento ng ilang netizens, basta mag-vlog open for engagement pero kapag mga reklamo, limit ang comments. What do you expect from a picture perfect couple? Dapat picture perfect din ang comment section. Hanggang sa ngayon ay wala namang pahayag si Slater sa paninisi sa kanya ng mga Cebuano dahil sa pagbaha noong kasagsagan ng Bagyong Tino.